So yung mga panalo, meron tayong gagawin dito. Pakinggan niyo yung tunog. Ano? Medyo masama yung tunog niyan. Medyo hindi ako masyado pamilyar sa tunog na to. So, checkin natin kung ano problema. Okay. Okay. Alisin natin. Yo. So, ito na. Ito na mga boss, ang lumabas sa hula. Ayan o. So, naka-manual tensioner si Serta, kaso nasobrahan sa adjust. So, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng bagong timing chain guide. Ano? So, timing chain guide yan mga boss. Ito. So, delikado to kasi pwedeng bumara sa dalaw yan ng langis. Ayan o. Mga plastic part. So, galing yan sa timing chain guide. Ito boss, ayan, ang dami oh. Dami oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan oh. So, ito na yun mga boss. Ito yung nasira sa kanya. Ayan. Itong plastic na to. Pudpud yun kasi naka-manual siya. So, over adjust. So, ang pag-adjust kasi nito, meron siyang tunog, ano. So, naturo ko na yan sa YouTube kung paano. Marami tayong video niyan kung paano i-adjust ang tama yan. Over tight sa madalit sabi. So, ito yung cons ng manual tensioner, ano. So, pag di tayo sanay sa pag-adjust, yan ang nangyayari, yan, ano. Plastic, dami. So, yun yung manual. So, ito yung papalitan natin. So, babakin natin to. Tapos, ipa-flashing natin, boss, ng bagong langis para mababa lahat ng mga plastic. Oh, sayang ang langis.
Bago nga. Kaka-change oil ko nga lang po.
<laughs> Ang dami. Pati sa filter, nandun yan.
Bago nga po.
Dami, sayang ang langis, oh. Pwede pa yan, salain nyo. <laughs>
Pwede pa yan, kay RJ. Bago na ako. Pwede pa yan, boy.
Pare, pwede pa daw sa'yo.
Ay.
<laughs> Salin daw kay RJ at bagong change oil.
Hindi nyo lang yung motor ko kakahabol sa inyo.
Pwede pa yan sa tricycle.
Lalagyan mo pa ng gas.
Hoy, pade, yung kaka-change oil mo lang. <laughs> Mukhang malapit na naman ulit. <laughs> Change oil ka ba? <laughs> Hindi naman. Asim ng tiyan ko doon. Ay, sa alak na binigay ni Paring Carlo. <laughs> Ang ipiyan.
Bilis busog ano? Biglang busog ako eh.
Tama, sama ng lasa.
Pero ano ganun yung tawag noon?
Ah, tigas. Itong delikado eh.
Naubos kayo, boy.
Kinaubos ang akin.
Sabagay, alak lang wala din sa inyo.
Ang hirap tanggalin. Kapit na kapit sa bakal.
Ano lang yun?
Ah, pwede matipak aray. Yo, ayos yan. At gagawin natin ito.
Coach. Tira ng tira ng pula eh.
Kalawang gaming pre.
Kawang DFW.
Kalawang gidawels. Ay, nako.
Tuloy man daw guys.
Sabado na naman. Ganda pa ng water pump niya. Oh. Nag-clear pa. Tanggalin na nga kita kasi naabala mo ako. Kala mo ah. Kita patulan. Tingin daw si boy. Ay, tara.
Wala na.
Boss, na-tune up na ba to? Hindi pa.
Hindi pa po. Thank you, thank you pa.
15 mil lang takbo yun, oh.
Thank you.
Oh, laki ng clearance, oh. Okay. Paat. 5 boy. Alin, bala. Checkin na rin natin ang mga bearing. Baka na pwersa eh. Pati timing chain. Sabi ko magkakape muna ako eh. Nagpalaban na naman ako. Alright. 17 bye. Ito na, dito.
Okay.
Dito, dito.
Kaya, pala.
Oo. 12. Ito.
Ano dyan?
Thank you very much. Ay, ba gumalaw? Gumalaw. Timing pre. Yan. Tara, ride ulit. Oh, mamaya oh. O tayo. Mga adik. Pigil-pigilan niyo yan at sayang ang gas. Jojo, ang dawi daw. Sana all nasa Calatagan nag-swimming.
Si Jojo.
Send pa ng picture eh. Kuya, punta ko dyan, sabi niya. Papudol na naman yun dito. Anong lakas ng magnet?
Laki baga naman yan.
Sakit na ah. Dala o madadala? Lagapak baga, dala eh. Oh, wala naman sa timing. Wala sa timing.
Alright, hila Fernando po. Ang bigat po tayong init. Yun oh. Board. Yun oh, nitanggal na lahat. Bahala kayo dyan, balik nyo yun ha. Hindi ko alam yan.
Wala akong alam dyan.
<laughs> 14 boy, 14 boy. Open.
Nanonood lang kami dyan, ha.
Basta boss, alisin namin na kayo na magbalik.
Open na ta.
Hindi, open, open. Oh, open sesame, Harry Potter. Ayan, laki ayo. Yung nut. Ito ba yun? Parang hindi naman eh. Oh, ba't ang luwag? Kala ko ba higpitan nyo? <laughs>
Hmm.
Ah, pwede.
Baka po request na rin ang sira.
Oh, putang ano si Pugi, ang aga. Ano naman kayang bubudulin nyo dyan? Oo, napakahigpit. Oh, ero napahigpit.
Yung nut ay bolt.
Yung bolt ang napahigpit. Ano kaya ito? May dulo kaya ito? May dulo kaya ang langit? Ah, meron. May stopper. Ginto eh. Win Love. Morning. Si Win Love.
Love. Sira na naman yan.
Aga mo pre ah. Kiss mo na. Isa lang.
Papadamper ako pre.
Yun, gusto ko sa iyo. Umaga pa lang, papabudol na.
Sinira mo na naman eh.
Huwag ka maingay. Di naman nila na sinisira namin to. Usapan lang namin dito eh.
Tanggal na dito, no?
Puta, tanggal pati kang bolt bay.
Oo. Hmm?
Allah. Allah, kalas lahat.
Eh, pre. Pag magpadamper, ano ba? Mag-change oil ba?
Oo, ano nga.
Tayo bata ka.
Ha?
<laughs> Uy, uy, uy.
Matik yun lang ha, change natin.
Uy, uy, aga mo padamper bay.
Yan, palagapak na.
Ay, durog eh, ubos eh oh. Parang tampo sa buwan oh, nakakapit pa mga boss oh.
Ay, oo nga.
Oh, tingnan mo, oh. Oh, yun, nagsangat, kita nyo naman. <laughs> Oh, ayan na. Oh.
Kinain eh.
Kinain, na sobra sa adjust mga boss. Oh. Tingnan nyo mga original mga boss oh.
Tay, sobrang higpit. Sobrang higpit natin sa'yo.
Baloktot tayo. <laughs> Unat na unat. Parang pinalong bayawak eh.
Anong tawag dyan?
<laughs> Timing chain guide. Ah, mga boss, from the start and the beginning. <laughs> Ay, ito papalitan natin mga boss. So, sa madali sabi, minor lang ano nangyari. So, yan, ingat-ingat tayo sa pag-adjust ng tension na manual. Maganda to, pero dapat tama yung paglalagay nyo.
Ah, wait lang.
So, ito lang papalitan natin mga boss at okay na yan. So, check upin na rin natin yung ibang part para malaman natin kung may problema. Check natin timing chain kung hindi nalukot. Pag nalukot, aray. Aray ko.
Hindi naman.
Aray, may konti.
Hmm.
Ayan na, nagbaluktot na siya mga boss, oh. Patay. Wala. Sama to sa sunog.
Ang ano.
<laughs> Dapat tuwid yan. Kuha ka ng bago doon, papakita natin sa may-ari. So yun mga boss, confirm. Tawas na. Timing chain guide. Kape muna tayo mga boss. Lang isa. Hindi Wow! <laughs> Tahimik na.
Tahimik, boss. Wala na.
Ganito ang tunog niya na pag ano. Napapakinggan mo lang yan tapos saka mo gagantuin. Ano?
Kamay lang.
Kamay lang. Huwag mo nakikita. <laughs> Yan, ayos na. Bitawan lang ayos kung naakyat. Ay, okay.
Meron.
Yan boss, okay na.
Boss, merong langis ha, ano?
So yun mga panalo, ito na yung ginawa natin. At success, okay na siya.
Eh.
So tahimik na kumpara kanina. So mamaya bubuhin natin para mas makita natin kung okay na, okay na. Okay na.
Okay.
Tapos, kuha ka ng pandikit boy para hindi mag-leak. So yun mga boss, ito na yung ginawa natin kanina maingay. So pakinggan natin siya ulit. At before and after ano. Yan na po. Yan o. Tahimik na mga boss. Pati bulsa tahimik. Aka na yung bearing boss. So ito na yung ating nakitang problema sa motor ni boss saka ito. So kaya siya maingay kasi dito rin sa bearing, nasira din tong cam bearing niya. Kasi pag sobrang higpit ng timing chain, naapektuhan yung ating cam bearing ito. Gaspang nito, grabe. So ito yung pinalitan natin mga bossing. So yun, ingat-ingat tayo sa pag-adjust ng stock manual tensioner pala. So dapat sigurado tayo pag mag-a-adjust tayo para at least hindi nagkakaganito. Ano? So gastos. Yun lang, maraming salamat. At yun, salamat pala kay na bossing. Yan.
Thank you, boss.
Yan, ingat kayo.
Solid.
<laughs> Okay na.
Hindi mo ako basta.